Kahit na isa na ngang ganap na abogada si Lilet Matias ay hindi talaga nawawala ang mga taong nanlalait sa kanya. Ngunit sinabi niya sa kanyang sarili na kahit ganoon man ang kanyang height, pero kasing taas naman ng building ang kanyang pangarap na mapatunayan sa lahat na kahit hindi siya biniyayaan ng mataas na height ay talagang mataas naman ang kanyang kaalaman o ang kanyang katalinuhan, lalo na sa pagtatanggol ng mga naaapi. Pinuntahan nga ng biological mother ng bata doon sa school at pinipilit nga niya itong iuwi sa kanilang bahay. Nakita nga ni Lilet ang pangyayari at kasama nga niya ito si Monica. Agad na lang, agad nilang pinuntahan ang bata upang sa ganun nga ay iligtas dito sa pagpupimilit ng kanyang biological mother na iuwi. Umiiyak na nga ang bata dahil sa ginawa ng babaeng ito at lasing pa nga ang babaeng ito. Nagtaka naman sina Bonnie kasama ang anak ni Attorney Simon kung bakit wala doon ang kanilang kliyente at iyon ang oras daw kung kailan sila magmi-meeting, na hindi nila alam na naglasing pala ito at pinipilit na pinuntahan ang kanyang anak at pinipilit nga niya itong kinukuha. Sinabi nga ni Lilet na bawal ang kanyang ginawa, nagsampa na nga siya ng kaso para makuha ang kanyang anak, ngunit bakit niya ito kinukuha ng ilegal. Samantala, pinaparinggan naman ni Lani, ang asawa ni Emong, si Lilet na ang akala daw nila kung abogada na ang isang tao ay madami ng pera, ngunit bakit hanggang ngayon ay naghihirap pa rin sila. Hindi na lang pinansin ni Lilet ang sinasabi ng babaeng ito dahil nga mukhang pera naman talaga at nakapokus nga siya dito sa kasong hawak niya at talagang gusto nga niya itong maipanalo. Kinausap naman ni Lilet ang kasamahan niyang abogado na kung saan ay kaklase niya noon at sinabi nga niya dito na kayang-kaya nilang ipanalo ang kaso, lalo pat masama talaga ang ugali ng biological mother ng bata. Umiinom pa ito at mukhang gumagamit pa yata ng ipinagbabawal na gamot. At dito na nga po unang hearing na kung saan ay kinausap nga ni Lilet ang biological mother ng bata at ang kanyang mga sagot ay hindi talaga po uh, kaakit-akit dito sa husgado. At sinabi pa nga niya na ginawa niya ang lahat na maglasing at Uh, ginusto pa daw niyang ilaglag ang bata noon. Kung kaya't sobrang nasiyahan nga ang kabilang panig, ang panig ni Lilet at ang kanyang kliyente na si Monica, dahil sa mga pagrarason ng kanilang kalaban ay hindi talaga ito karapat-dapat. Makikita naman natin sa mukha ng abogada ng biological mother ng bata na mukhang matatalo na nga sila dahil sa testimony nito ay hindi kaakit-akit na dinggin. At masayang masaya naman ang mukha ng kasama ni Lilet na abogado na kung saan sila nga ang magtatanggol dito sa guardian ng bata, lalo pat ayaw talagang ang bata na sumama dito sa kanyang biological mother dahil sa ginawa niyang pagpumimilit na isama ito noon na sa school sila. So guys, dito na nga po makikita ang lahat kung gaano nga talaga kagaling itong si Attorney Lilet Matias kung kayang-kaya niyang ipanalo ang kanyang kaso na hawak niya ngayon. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!